Yes, eto na. Eto na nga po. Kagabi ay biglang nagkaroon ng aberya ang meta apps na Facebook at Messenger at Instagram kung saan automatic na nag-session out ang mga account at di ito nagamit.
Parang pinatay niya.
Eto na ang tanong natin ha. Okay lang ba na mawala ang FB, IG at Messenger?
May sound ba ito? Pinatay niya.
Ayan, sa pagdedebatehan natin, parang mahirap ito ha.
Oo.
Kasi lahat tayo ay nabubuhay ng merong FB.
Kagabi, di ba?
Yes!
Naloka tayo kagabi, di ba?
Oo.
Kala ko nga nawalan kami ng wifi. Ay, naputulan, di ba ako nagbayad?
<laughs> Parang alam mo yung dialogue ko.
Sabi kong ganon.
Talagang nabasa mo yung dialogue ko. Hindi ka ba
Pares tayo?
Ako naman ang
nagbayad?
Oh.
nasa isip ko, parang nahack ba tayo?
Hindi. Oo.
Oo, pwede rin ganon.
Di ba yun ang mababasa mo talaga?
Nakakatakot, di ba?
Na-hack ka ba?
Ang
Yes.
Parang ganon.
dami-daming memories dun sa FB, yung mga pictures mo noon, di
Correct.
Ay, sige magtalo kayo ako
ba?
Yes.
Ay!
maybe.
Ay,
Yan.
Ako, okay lang ba na mawala?
anong hirap pa?
Yes! At no. Para sa akin, mga friendship, no.
Oh.
Alam naman natin na ngayon, usong-usong social media account. Mga social media na talaga, platform. So, part na ng buhay natin yung Facebook, especially yung Facebook Messenger, na kapag ka nawala yan, Diyos ko, yan ay one way of communication yan.
Kanino sa papa mo?
Diba? Sa mga friends natin, na madali lang dati, uso-uso mga telephone, hello, minsan busy pa, hindi mo makontak.
<laughs> Oo.
Eto, through Messenger, madali kang makaka-communicate sa kaibigan, lalo kung special o kaya yung talagang importante. Kaya para sa akin, hindi dapat mawala yaan, di ba? Although sinasabi naman ng iba na yung mga tao, lalo mga estudyante, eh masyado na hook sa mga social media, di ba? Hindi, kailangan pa rin yan sa ating everyday life, kumbaga parte ng ating pang-araw-araw na buhay. Para we cannot live without that. Mga IG, Facebook, at ano ba isa?
Message.
Hindi, hindi.
Messenger.
Pero ayan, yung messenger, isa lang naman yun, di ba, sa Facebook?
Oo.
Oo, pero okay lang naman.
So para sa akin, hindi kailangan no. No talaga.
Ikaw, friendship.
So, wala akong choice.
Oo,
Yes, kaya ba
Kundi
ipaglaban mo yan.
mawala?
ito, di ba?
Lawyer ka niyan, oo.
Oo, okay lang para bumalik tayo dun sa panahon ng 80s, kung saan wala namang ganyan dati eh.
Normal?
Oo.
Nabuhay tayo na parang mas close. Eh ngayon lahat na lang nang sasabihin, idadaan sa social media. May galit sa tao, idadaan sa social media. Sabihin mo ng harapan, di ba?
Mhm.
Ganon. Kaya para sa akin, okay lang para mas maging attached ang mga tao kasi dahil sa social media, kumbaga ay marami ng ano, masyadong marurunong.
Okay.
Diba, mabawasan na yung mga galit sa puso dahil lahat dinadaan sa social media. Why not? Kung wala namang FB, Messenger at IG, for sure magkakaroon ng panibagong apps. Kung sakasakali, kung hindi maiiwasan, dahil nasa digital age tayo, dahil hindi na nga ito maiiwasan, eh, di ba? Pagkakaroon ng social media. So, Ano nyo, for sure kagabi, lahat tayo ay nanginig.
Ah, naman.
Diba?
Oo.
Nanginig, pero pwede palang mangyari ito, ha?
Kinabahan.
Pwedeng mangyari ito, kaya dapat paghandaan din natin.
Mm.
So,
So gusto mo nang mawala?
Oo, o sige ha. Huwag kang mag-Facebook tsaka Messenger ha.
hindi, eh, yun na,
Ah, oo. Panindigan mo yan, ah.
Ah.
paninindigan ko to. Oh,
Oo.
Ah.
di ba doon na ako sa ano, sa ex? <laughs>
<laughs> Pero speaking of
<laughs> Ah, ex-still.
Oh, correct.
ex-friendship, yung mga artista, nabasa ko sila, parang lumipat sila sa ex after na mawala ang Facebook.
Ah, o, di ba, bis?
O doon sila nagtitweet, pero yung parang akala ko nahack ako, akala ko ganito,
Oo.
Oo, kagabi, di
ganon.
Ako
Oo, ganon.
ba? Oo.
naman inisip ko, ay, naputulan ba kami? Bakit wala? Biglang walang green, green, green yung messenger ko. Pero sa akin talagang paninindigan ko na hindi dapat yan mawala.
Ay, ganon.
Di ba, ito nga yung sabi, evolution, di ba?
Mm-hmm.
Kaya nag-evolution na, evolution, evolve, evolve around the sun.
Spell. Oo. I can man na lang, I can man na lang.
<laughs> Anyway, parang kailangan talaga natin kasi nga, lahat naman tayo, kagaya si Kuya, stop natin. Kita mo, naka-Facebook, naka-Messenger, di ba? Madali makipag-communicate kung meron mga apps na ganyan. Kaya kita mo, nataranta tayo niyan, kahit ikaw mismo, nataranta ka. Tapos sasabihin mo, yes, okay lang ba na mawala?
Eh, wala akong magagawa. Napunta sa akin na yes eh, di ba?
Yes, hindi okay.
Yun. Pareho naman kay my point mga friendship, di ba?
Ah.
Ah.
Pero ako talaga, nanginig din ako kasi siyempre, di ba bilang isang editor ng Abante Tonight, di ba?
<laughs> Oo.
Correct.
Yung communication, yung pagde-deadline talaga, kailangan, kailangan sa oras ng ganito, di ba?
Oo.
Yung mga photos, yung mga instruction, doon na sa messenger dinadaan eh, di ba?
Sa Messenger. Correct.
Siyempre, kahit yung mga communication natin tatlo, sa ano na rin, sa messenger na rin, di ba?
Ah, Messenger, oo.
So, importante talaga sa panahong ito dahil nasanay na tayo sa ano, sa Facebook, sa Messenger, ganyan.
Oo. Pero, oo. Kung communication, just in case, pwede rin sa Viber, di ba?
Okay, pero siyempre, iba yung nakasanayan mo friendship, eh, iba yung Messenger eh.
Hindi, pero iba yung ano, Messenger.
Oo, mayroon tayo sa Viber, pero aminin mo, mas ginagamit natin ang Messenger, parang ganon, di ba?
Oo. Messenger. Correct. Di ba?
Yon.
Di ba nangawala na nga yung mga dating mga anong pinagtrabahuhan mo, yung nagtrabaho ka sa mga beeper-beeper? Dahil mas ibig sabihin, mas okay na tong Facebook Messenger kaysa mga beeper.
Oh.
Hanap ka pa ng telepono. I want to 666. What's your message ma? Ano yun? Ganon-ganon, di ba?
Nalala ko talaga pag galit na galit ako, gusto ko siyang ano, murahin.
Naalala ko yan. Ah, ah, ah.
Ay, bawal po yan, sir.
Bawal po yan. Ah, bawal po yan.
<laughs> Sabi ko, oh sige, put a little more na lang. <laughs> Ano po yun, sir?
Ah, bawal, bawal po yan, di ba?
Oo.
Pero minsan ayusin pa nila bago i-send, di ba?
Oo.
O, kagaya ng pelikula ni Maricel na kaya ni Mr., kaya ni Mrs.
Oh, although, naintindihan ko rin yung point ni Mildred, di ba?
O, si Mildred.
Unang-una, hindi ka na mapupuyat, friendship, dahil sa katitingin sa Facebook, may message, at ano, di ba? Kung ano-ano man.
Wala nang matang masyadong lalabo.
Oo. At the same time, Yung tawag nito, yung galit mo instead na ano, 'di ba? Minsan binubuhos mo sa social media, 'di ba?
Doon talaga sa Facebook, oo.
O medyo makokontrol mo na ano, no, hindi buong mundo kailangan isiwalat mo kung ano nararamdaman mo, 'di ba?
Ah, totoo yun. Kaya ang sagot naman natin, oy, aking account to, kahit anong ilagay ko dito, okay lang dahil account ko to, di ba?
Pero aminin natin lahat, apektado nung mawala ang Facebook kagabi.
Pero, oo, nawala.
'Di ba?
<laughs> Kagabi
Mawala ang ano.
Correct.
nataranta yung buong mundo.
At saka friendship sa atin, kailangan natin
Sa
Oo, sa
unang-una yung
trabaho natin.
work na.
Instagram, di ba? O sa pagpo-promote lang ng mga guest natin, yung pagpo-post lang ng art card, kailangan sa ano, sa Instagram, na pumapasok din sa Facebook.
Oo. Correct.
So
Yes.
Kaya
malaking bagay na talaga ang Facebook sa Instagram sa mundo.
papatid din natin ating kaibigan si Eric Borromeo na nanonood ngayon ng Marisol Academy.
Oh, si Benny Andaya nanonood din.
Benny Andaya, Eric Borromeo,
Oy, si Marcelita!
Oo.
Marcelita ng Kim Pao sa UK.
Marcelita. Hello, mga KimPau fans.
Oo.
Hello.
Oo.
Nasumpungan daw niya yung ano, nasumpungan, natsyempohan niya yung live
Na, itong live
Champion.
natin ngayong
natin.
Correct.
Marcelita, tutok ka rin dito sa amin, ha?
hapon.
Thank you,
Di ba?
Thank you, thank you. Namiss ka namin sa panggabi,
Marcelita.
Oy, Marcelita, ha, anniversary namin sa ano, Friday.
ha? Friday.
Friday.
Ay.
Yeah.
Yan, marami kaming guests. Yan.
So, kayo mga classmates, sa tingin nyo ba okay lang mawala ang Facebook, Messenger, Instagram na apps? Yes or no? O kumampi kayo sa akin, o kampi kayo kay Mildred.